Sino kumain ng cake ko doon?
Sakit ngipin ko.
Hindi ka mahilig. Birthday ko ngayon, kaya bumili ako ng cake. At red ribbon pa to. Magboblow ako ng candle. Magboblow ako ng cake. Ay! Ano ba yan? Sino kumain ng cake ko? Bakit bawas na to? Hindi pa nga ako nagboblow eh. Ano ba yan? Sino kayang kumain ng cake? Hindi pa nga ako nagboblow. Nako, nakakayamot. Niyayamot ako. Baka nga si Mijin. Mijin!
Ah.
Sino kumain ng cake ko doon?
Di ko alam, di ako kumain.
Hindi ka mahilig sa cake?
Hindi ako mahilig sa cake. Baka si Dodong.
Ah. Ay siya, baka si Dodo nga. Hindi ka talaga mahilig sa cake. Sure ka?
Hindi ako mahilig sa cake. Sure, promise. Baka si Dodong.
Dong, Dong.
Ah, ah.
Sino yung kanang cake ko?
Abay, iwan. Hindi ako mahilig, hindi ako mahilig sa cake.
Bo. Hindi pa nga ako nag nagbo-blow eh. Kabibili ko lang noon. Sabi ko ilalagay ko muna sa rep. Bakit na ano, bawas na?
Hindi. Eh, hindi nga ako nakain ng cake kasi sumasakit ngipin ko.
Hindi ka mahilig sa cake?
Hindi.
Hindi ka talaga mahilig sa cake?
Hindi nga ako mahilig sa cake.
Hindi nga ako mahilig sa cake.
Hindi nga ako mahilig sa cake.
Ah, di ka talaga mahilig sa cake.
Mm-mm. Baka ikaw kumain ng cake. Kami pinagbintangan mo.
Sus, di ako, di ako nakain ng cake kahit kailan. Di ako nasasarapan sa cake, Dodong.
Mm.
Gusto ko lang ano, at birthday ko.
Oh, si Manang talaga yan, be. Siya ang kumain siguro.
Mm. Baka ikaw kumain ng cake.
Hindi nga ako mahilig sa cake.